Ayan, magandang ano, magandang araw mga kabayan. Pumayag sila sa inoffer natin. Ayan si Kuya. Ayan, ito sa likod si ate ito. Ayan mga kabayan, ano, pumayag sila sa video. I-upload natin sa channel. Dahil hindi nila alam, free ride itong ride nila ngayon.
Ha?
Free ride?
Free ride.
We!
Ayan, hindi sila makapaniwala mga kabayan kasi first time nila dito sa may, ano, nag, anong ginawa nyo dito ma'am?
Ito! Ano, magpa-medical.
Nagpa-medical.
Pa-medical?
Oo.
Mm.
Tapos dadaan kaming ano, kaya
Ayan, medical lang. Pero talagang saan kayo dito sa Maynila?
sa Pampanga kami.
Hindi, sa Pampanga kami, San Fernando.
Ayun. O ayan, mga taga San Fernando, Pampanga, shout out sa inyo.
Shout out. O,
Yun.
Ayan.
Kapampanganan may pa.
O
Shout out.
Kaya pa yung ano.
ayan, shout out na. Kuya, anong pangalan nyo?
Paxson Figueroa.
Takson. Ayan. Shout out nyo. Ayan, isa-isa. Ayan.
Shoutout po ka rin taga San Fernando, Ken.
Ayan.
Ah, subscribe tayo po eh, ah, Taxi Vlog.
Ito
Ayan, si ate,
Yeah.
yung I D mo, di ba?
si ate, apo. Ayan. Ate, anong pangalan niyo, ma'am?
Nagtatrabaho siya sa Starbucks, Pampanga.
Joy po.
Joy.
Infante.
Ayan. Shout out nyo yung taga sa inyo para ano.
Wag na po, wala po akong kakilala sa amin. <laughs>
Shoutout mo na, shoutout mo yung mga katrabaho mo.
<laughs> Bakit? Eh mga kabayan, ano, hindi nila alam na ano, nasa free ride sila ngayon.
Ay, wow.
Basta nag-offer lang tayong mag-video sa kanila pero pumayag naman sila sa ano. Sila naman ngayon ang ano natin, bibigyan ng pamasko. Da, tamang-tama, dayo naman sila dito.
Baka gusto mo na kaming hatid hanggang
Ah,
Thank you.
Quiapo.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ayan, kasi mag-i-L R T sila mga kabayan. Sa Buendia sila papunta. Pero nandito tayo sa ano, sa Makati.
Buendia. Makati.
Ayan. Ito yung lugar na ano nila, nagpa-medical sila ma'am dito.
Sa Makati.
Saka si sir.
Sa pupunta silang Canada.
Ayan. Anong masasabi nyo dahil kayo ang na-pre-ride, naging bahagi sa video ni Kuya?
Ayan.
Hindi kami makapaniwala.
Ay, may sasabihin daw yung...
Pero maraming salamat.
<laughs> Hindi ba kayo makapaniwala na pre-ride tong ride?
Oo. May maagang pamasko.
Papanoorin namin yan.
Ayun, no, marami namang, marami na
Merry Christmas.
Merry Christmas.
tayong nabigyan ng pre-ride.
Ilan?
Hindi, hindi kami kasi sanay.
Ngayong araw, maraming free ride, kuya.
Oh, tingnan mo dyan kung may internet ka, makikita mo yung puro ano.
Na, kuya.
I-search ko.
Marami ka na bang na ano, na free ride ngayong araw? Araw?
Bali ngayon, isang araw lang ma'am, isang pasay, ay isang araw, isang pasahero lang po.
Ano kasi?
Ah, so kami yung...
Wow, we're so lucky!
Ba bali, bali kayo lang po yung pre-ride ngayon,
Tignan namin.
Ay ba?
taxi vlog.
It's nice.
Nice. That's, we're so lucky pala,
Yeah,
Bali kayo ang naging
kuya.
Taxi vlog.
bahagi ng pre-ride ni Kuya ngayon.
Wow.
pa-jacket ka naman, kuya.
Ha?
<laughs> Ayan, ayan, yan, ayan.
Parang ikaw to ah.
Ayan!
<laughs>
Eh, like natin yan.
Ayan.
Subscribe.
Medyo na ano sila dahil hindi sila makapaniwala mga
Right.
Oh, first time namin malibre eh.
kabayan sa libre sakay sa Maynila, sa libre sakay sa taxi.
<laughs>
Sa taxi.
Ayan.
Ano ano ni kuya? Ah,
Taxi vlog. Baka vlog yun.
Ayan.
Vlogger yarn. Kamusta man naman yung pag-vlog mo, kuya? May...
Medyo ano naman, okay-okay naman.
Okay, okay. May...
Mm.
Kumikita ka na ba?
Ay wala pa, nasa ano pa tayo ngayon.
Mm, so,
talagang
Naantay natin yung monetize. Ma
ah, okay.
Oo, sana ma-monetize ka na.
one thousand subscriber mahit natin para
Nakailang, ano ka na, kuya? Para ma...
ba, ano pa lang, nasa four hundred twenty pa lang.
Pag ikaw naman pumunta sa Pampanga, libre ka!
<laughs>
<laughs> Libre ka na?
Ako, delivery ka, delivery ka sa Starbucks, sa ano, kahit saan mo gusto.
Ayan, makikita nyo kasi dyan, puro libre free ride dyan.
Free ride yan.
Ah, puro free ride dyan.
So, upload mo siya ngayon?
Mamaya mga siguro mga two.
O, sige. Hintayin namin yan.
Mga two, i-check nyo yan. two to three, makikita nyo na yun.
Oo. Ay, oh, i-mamay day ko yun, ha?
kuya, nag-surprise wow, surprise na ako sa'yo ha.
Ah, makikita, makikita nyo po yan.
Makikita ko yan pag nakapag-surprise ako.
Ayan.
Tapos click notification bell.
Pero totally, hindi nyo talaga alam sa, dahil pumayag lang kayo mag, mag, ay mag video, pero hindi nyo alam free ride pala, ano?
Oo, kuya, hindi kami sanay sa mga ganyan.
Oo. Hindi kami sanay sa ganun.
Ganyan.
<laughs> Ayan.
First time lang namin actually
Kasi doon walang ganon. Sa
mga
Wala.
Pampanga.
ganito.
Pu- puro ba talaga may bayad doon?
Tapos,
Oo.
Oo.
mm, lahat na lang.
Pero wala man kasi masyadong nagpa-vlog na parang ganyan.
Yan.
Tsaka yung sa taxi, siyempre, sa Pampanga, wala masyado nagta-taxi.
Oh, taxi. Puro jeep.
Kaya puro ano lang.
Puro jeep lang.
Puro
Jeep-jeep lang doon.
Oo, kaya, kaya first time lang talaga namin, hindi pa namin lubos isipin may, may makakasakay kami sa ano.
<laughs>
Free ride.
Kay, kay Kuya Taxi Vlog.
Free ride yarn. Thank you, kuya. Taxi vlog yarn.
Yes.
Usually, kanina pa ako umiikot dito.
Apo.
Walang pumapara.
Ah, kami, kami pa lang.
Oo. Kasi talagang kung makikita mo dyan sa mga video ko kasi twelve to one yun. Alas dose hanggang alauna. Free ride talaga yan.
Mm.
Hmm.
Free ride. So, nasaktuhan ka namin, kuya.
Ah, nasaktuhan kami.
Ay,
Swerte,
Oo, kaya,
swerte tayo, swerte
maswerte kami.
kaya maswerte yung nakakasakay ng ganitong oras dahil talagang nabibigay yung libre sakay.
tayo.
Maagang pamasko ni Taxi
Hmm.
Si, ni Kuya El Pueblo.
Vlog.
Ayan, nandito kami sa ano mga kabayan, dito sa De La Costa. Ayan. Ang lapit na pang pambablog namin, eh, pamblog ko po pugak-pugak pa.
Okay lang.
'Di ba?
Mapapalitan mo din yan, kuya.
Sana dumating sa point na ano,
Soon. Oo.
Mapalitan mo yan, kuya. Kaya, paunti-unti lang.
Tsaka lang sa ano, sa pag-vlog.
Ba-vlog.
Oo.
ako ang hirap kaya
Ilang ilang months ka na nagpa-vlog, kuya? O ilang years ka na nagpa-vlog, kuya?
almost running for four months.
Ah, bago-bago pa lang din, ah, kuya.
Four months, oo, bago ba.
Bago pa lang, oo.
Pero ang dami mo ng ano, subscriber.
Or, mukhang gusto ko na rin mag-vlog.
Oo, yung sabi nung iba, marami akong nakikilala dito sa taxi.
Mm.
May inabot ng two years mahigit, pero ang
Mm.
Hmm.
subscriber one hundred plus.
Depende siguro sa mga content nila.
May three years mahigit, ang subscriber two hundred plus. Ganun, ganun kaliit yung ano, yung mga subscriber nila.
Ah.
Pero awa ng Diyos tayo, Ayan, mga taga Pampanga, ayan.
four hundred.
Yeah,
Kapampangan.
Eh,
Kapampangan.
Maya paga panapon kaya ko man.
shoutout ko na rin yung taga Sismon, dahil asawa ko taga Sismon.
Sa Sumuan.
Mga lay, Laiko family, and then ano, ano bang, alam ko lang, Laiko family lang yung ano nila eh.
Ah, may ah, asawa niya po, may lahing Kapampangan.
Oo. Taga Sismon.
Taga saan niya ano?
Sa Sumuan.
Tasman, Mexico.
Wow. Sa small?
Mexico ba yan?
Ali San Fernando.
Hindi, hindi sa small.
Sa may ano, sa may Lubao, mga
Ay, sa Lubao.
Oo, sa
O, diba?
<laughs> Di ba?
Lubao.
Nanguhula na naman yung kaibigan ko.
Nanguhula na naman, nanguhula na naman. Mga idol.
Wala, di ba?
Kapampangan.
Parang, hindi naman kasi taga Pampanga.
Nakapasyal ka na doon, kuya.
Isang beses nung kinasal kami.
Mga, mga idol,
Ah, o isang
Oo, masarap yung
mga
tagal na kayong kinasal siguro, kuya.
ano doon.
Oo naman, dahil ano na kami.
Masarap ang luto doon.
May mga apo na kami.
Ilang years na kayo?
Ah?
di ba?
Oo, di ba? Parang kailan lang.
Ako na.
Pakita mo si ano, ayan ah.
Ayan, mga taga Pampanga, shoutout sa inyo lahat.
Barista yan sa Starbucks. Pam- S M Pampanga.
<laughs> Starbucks ng S M Pampanga, shoutout sa inyo.
Siya.
Nandito yung kasama nyo.
Yan. Hello.
Ayan,
Hello, Geng Geng!
<laughs>
oh, di ba?
Ding ding yan.
Oh.
Kamusta?
Sana all nasa free ride.
Yan. Thank
<laughs>
Kaya Merry Christmas yan.
you. Merry Christmas, Yarn.
Ayan.
Yan kami oh.
O, di ba? Kasi first time nila, ngayon lang sila pumunta, na, lumuwas na tsimpuan pa natin, na tsimpuan pa tayo sa
Yan.
So hindi kami sanay sa ano.
free ride, o, di ba?
Yan kami oh.
Pamaskong handog ni Kuya sa mga taga Pampanga.
Yes, thank you so much.
Sana araw-araw.
Subscribe na po kayo. Baka maka-free ride din kayo.
Baka meron ka.
Oo.
Lumuwas kayo.
<laughs> Lumuwas kayo ng Maynila para mapi-free ride kayo.
Oo, hanapin niyo si kuya.
Maghapon kayo maghanap ng free ride.
Hanapin niyo si Kuya Taxi Vlog.
Ayan, para ma... May tip ako sa inyo, ano, tawag nito, yung gamit natin sa sasakyan na taxi, El Pueblo Taxi. Pero hindi ko ibibigay yung plate number kasi marami kaming El Pueblo Taxi.
Ay, kal, ikaw, hindi, hindi, hindi ikaw to?
Hahanapin nyo ako ngayon. Ako yan, ako yan. Hindi, yung pangalan ng company ko
Hindi mo na, yung
Ah.
yan.
company, El Pueblo.
Oo.
<laughs>
Tapos yung mga paluwas ng Maynila, mga kabayan, ito tip ko lang sa inyo dahil bawat video naman ngayong season kasi, marami talagang taxi driver yung nananamantala sa galing probinsya.
Hmm?
Tama.
And then yung mga nasa probinsya, papasok ng Maynila ngayon, ang, tim- ang tip ko lang sa inyo, ano, bali siguro, pag nasa bus station kayo, wag na wag kayo makikipag-usap dun sa mga driver na nasa baba, sumasalubong sa inyo.
Hmm.
Mas piliin nyo lumabas ng bus terminal, magpara kayo ng mga umiikot na taxi kasi yung mga umiikot na yan, hindi, totally hindi yan nangungontrata. Nasa sa inyo yan kung gusto nyo ng kontrata kasi yung iba nagtatanong kung magkano ang presyo. Pero wag nyong gawin yon, sakayan nyo lang. At yan si driver, magpa, magpa-pluck down po yan. Ituro nyo kung saan yung pupuntahan nyo. Ganun lang po kasimple. Huwag nyo pong tatanungin kung magkano yung singil. Ayan, tip ko sa inyo mga nasa probinsya, no? Kasi laking probinsya din po tayo.
Oh, yan.
Ngayon, yung mga nasa bus station na yan, mga ano yan, kung makasingil yan, wagas, parang akala nila yung dala-dala yung nasa sako, tsokolate. Ayan. Ayan, may mga tip tayo sa mga kababayan natin. Kasi maraming nagrereklamo.
Yan.
Talagang grabe, hindi lang nananaga, palakol ang dala.
<laughs> So, yun.
Ayan, tumatakbo tayo mga kabayan. Ito, papuntang Buendia.
Papuntang
Yes, sir!
Yeah, yes.
Gang, gang.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Happy ba? Happy sa free ride?
Happy ah!
Yes! Thank you, El Pueblo Taxi.
<laughs> Ayan.
Makakarating na kami ng Quiapo. <laughs>
Parang makikita na namin si Coco Martin, ah.
Ayan, yung ano nyo, yung...
Shoutout kay Coco.
Ako, traffic doon.
Baka naman.
Kagagaling ko lang doon, napaka-traffic doon. Dahil lahat na, yung binyo kasi ando doon sa harap mismo ng simbahan.
Ah, hanggang ngayon, kuya?
Oo. Ayan, para alam nyo, kasi dati akong drive, nagda-drive din ako sa Epic Media, sa production din ako.
Mm.
Kasi minsan nasa Pampanga din kami sumasama. Sa probinsya talaga as in. Ayan mga kabayan, ito yung tip ko, sana makarating sa inyo lahat. Dahil medyo ano, yung video natin medyo madilim kasi gamit natin na camera sa cellphone lang.
Susunod iPhone na yan.
Oo. Sana makarating tayo sa iPhone.
Siyempre.
<laughs> Ayan kasi ito napakaganda.
Soon, soon.
Bihira lang, bihira ba kayo mapunta rito?
Opo.
Hmm.
Oo,
Ayan, napakagandang ano memory, eh, memory nila to sa Makati dahil minsan lang sila sumakay ng taxi.
Madalang lang kami lumuwas.
Na, nalibre pa sila,
Nakalibre pa. Ah.
Ayan.
nakatiyempo sila sa atin sila tumapat na sa twelve to one ni Kuya.
I-share namin sa Facebook.
Ayan. Sila pa ang nakatiyempo sa atin kaya memorable sa kanila siguro tong araw na to.
Yes. Siyempre.
Dahil ang pagkakaalam natin, marami na akong naging pasahero na sinasabi, wala naman taxing nagpi-, naglilibre, totally nagbibigay <laughs> ng presyo, hindi po naglilibre. Eh, ayan.
Ngayon baligtad. Nanilibre si
Ngayon, nag, nagbaliktad na dahil tayo nagbibigay ng free ride.
Kuya Taxi Vlog.
Tama.
Ayan mga kabayan, medyo malayo pa naman. Ayan. Ayan oh.
Madami lang stoplight.
Oo.
<laughs>
Ayan mga kabayan, malapit na sila. Medyo ano na, ito na. Medyo malapit na sila sa L R T.
Yes.
Dadalaw sila kay Coco Martin.
Yes. Yan.
Oh, kasi ano,
Uh, tsaka sa Ongpin.
Minsan, mekos, mekos, mekos.
saka mamamak mamamakyaw yata sila ng ng ginto sa
Yan.
Dahil titingin lang.
Ongpin.
Mamamakyaw na ng ginto.
Oh, di ba?
Titingin-tingin lang po.
Ginto pilak.
Ginto-ginto lang.
Ongpin.
Ayan, sana yung mga taga Pampanga, pagluluwas kayo.
Lubet oh.
Ayan, sana matsimpuhan nyo rin ta matsimpuhan nyo rin ako sa free ride.
Mag-abang lang kayo sa daan.
Oh. Basta ab- abangan nyo ako alas dose, libre, libre tayo sa sakay.
Sa Makati.
Free ride ni Kuya.
Taxi vlog.
Yes.
Ayan. Ito si Kuya, oh.
Taxi vlog.
Si vlog.
Mga taga Pampanga.
Subscribe, subscribe, Taxi Vlog.
<laughs> Ngayon pa maya-maya siguro mga pagbaba
Subscribe Taxi Vlog.
Hintayin namin.
nyo, ipapasok ko na to sa ano, eh, i-edit ko na to para
Ah, kayo lang
Yan.
mapanood.
nag-e-edit, kuya.
Oh.
Oh, dito na din, dito na lahat ang kum, kumbaga sa tinapa, kumbaga sa tinapa yan,
Akala ko may editor ka
All in one na, no?
dito na, oo.
All in one. Wala nang ano.
Ayaw ko mandaya yung kung ano nung ilinalagay, ayaw.
Ah.
Oo, normal lang, no?
Normal lang.
Oh.
Kumbaga, ano yung ano natin. Ayan, mga kabayan, siguro, ano, tawag, makikita nyo, pakikita ko sa inyo kung magkano yung pinatak ng metro, kung ba't naka-lockdown tayo. Gawa na ngayon kasi, kung siguro, kung babalitaan nyo, napakahigpit. Dahil once na, na ano tayo, na checkpoint tayo ng minsan L T O, lalo na ngayon, mar, ay Webis ngayon, minsan may L T O sa daan, baka masita tayo, madali tayo ng contracting passenger. Pakikita ko sa inyo yung patak ng metro nyo, eh, nila, it, nandito na sila. Ayan yung patak ng metro nila, puma-, papatak pa yan.
Yan, dyan na kami.
Oo. Pero totally wala silang babayaran ng bababa sa taxi natin.
Yeah.
Thank you!
Uh, ayan.
Merry Christmas!
Go!
I-, ito, malapit na sila. L R T na, dito sila bababa.
Okay.
Ayan, huling, huling message, kuya.
Maraming salamat po.
Ah, maraming salamat po, Kuya Taxi Vlog. Thank you so much.
Thank you, Kuya! Merry Christmas! Advance Merry Christmas.
<laughs> Ayan.
Ingat po kayo lagi.
Ingat. Mag-lunch ka na, bes.
Si kayo din, mag-ingat din kayo. Oo.
Thank you po. Thank you.
Yarn.
Ayan.
Mukhang maliligaw na kami pagbaba.
Ito na, ito na, ito na.
Drive safe.
Ayan, oo. Di, bawal dyan magbaba kasi ang taxi dito talaga. Bali, babalik na lang kayo.
Okay.
Ayan. Okay, thank you, thank you.
Thank
Thank you so much
Oh,
you, Kuya. Thank you.
po.
ingat kayo, ingat, ingat,
Yes, ma'am.
Ingat po kayo
ingat, ingat.
Thank you, thank you, thank you,
lagi.
Uh, ayan, ayan.
bes. Oh, yan. Bye-bye.
Ayan, thank you, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Kuya, thank you ah. Thank you po.
Okay, okay.
Thank you.
Ingat kayo, ingat kayo, ingat, ingat.
Kuya, papanoorin namin yan. Share namin.
Oh, sige, mamaya-maya lang, oo.
Bye-bye.
Bye-bye. Okay, okay, okay. Ayan mga kabayan, bumaba na sila. Nagpasalamat. Support na lang sa video sa pre-ride ni Kuya, mga kababayan. Maraming maraming salamat sa lahat kong subscriber. Bye-bye sa inyo.